Magandang gabi, Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Itinuloy ng Korte Suprema ang ikalimang oral argument sa kasong disqualification ni Senadora Grace Poe. Pero bago ang uh, pagtatanong ng mga mahistrado kay Comelec Commissioner Arthur Lim, pinaharap muna isa-isa ang apat na pribadong respondent na naghain ng kaso laban kay Poe para maglahad ng kani-kanilang argumento. Sinubaybayan ni Erwin Temperante ang mga kaganapan at narito ang kanyang report.
Sumalang sa ikalimang pagdinig ng Korte Suprema ang apat na private respondent kaugnay sa kasong kinakaharap ni Senador Grace Poe. Tigli limang minuto ang inilaan kina Attorney Estrella Elamparo na unang nagsalita. Pinagdiinan nito na hindi lahat ng foundling nakakagawa ng material misrepresentation gaya ng naging basihan ng COMELEC kaya kinansela ang C O C ni Poe. Sunod ang abogado ni dating Senador Kit Tatad na si Attorney Manuelito Luna na nagsasabing hindi nakagawa ng grave abuse ang COMELEC sa konstitusyon at rule of court para kanselahin ang C O C ni Poe. Paliwanag naman ni Doktor Amado Valdez, hindi kapani-paniwala ng isang political science graduate sa dekalidad na paaralan sa ibang bansa. Hindi alam ang panahong inilagi sa Pilipinas. Sa kabilang banda, nanindigan naman ang Office of Solicitor General sa kanilang posisyon pabor kay Poe. Paliwanag ni Solgen Florin Hilbay, sa lahat ng batas na umiiral sa bansa mula nineteen thirty-five Constitution hanggang nineteen seventy-three at nineteen eighty-seven, kinikilalang natural-born Filipino ang isang foundling. Dagdag pa ni Hilbay, sentido komon na kilalaning mamamayan ang sino man sa lugar o bansa kung saan ito natagpuan. At walang dayuhang tutungo sa isang bansa para lamang iwan ang ipinanganak na sanggol. Labing apat na mahistrado ang present sa oral argument sa kaso ni Senator Poe, kabilang na ang bagong talaga ni Pangulong Aquino na si Justice Benjamin Caguioa. On leave naman si Justice Brion. Para sa Eagle News, Erwin Temperante, I'm one with twenty-five.